Hello guys. Mga na pud ta og durian. Pang. Manami kaon og mangosteen, kaon na pud mi og durian. Hala, grabe si Papa. Hamal hamal. Kalami. Sarap sarap. Diha gikan sa punuan among durian. Ayan siya. Mo ni ang tagak karong buntag kana sila oh. Diha gikan nga punuan. Kana siya oh. Kita ninyo guys ang mga bunga. Kana siya oh, daghan kaayong bunga. Tara ang salarin. Tara. Tara ang salarin oh. Ano siya ang salarin? Yummy, yummy.